For today's video nga pala ay gagawa tayo ng hapin. Pero bago tayo gumawa niyan, eh syempre uunahin muna natin ang pagpuputol ng bakal na magsisilbing pabigat para ganun ay lumubog agad ang ating hapin at makahuli ng isda. So tara! At eto nga at nilalagari ko na ang bakal na ating gagamitin na magsisilbing pamato sa ating hapin. Ito hindi naman kabigatan at hindi rin kahabaan ang haba kundi sakto lamang nang sa ganun ay maramdaman natin ang huli-huli nating isda. At siyempre hindi pa yan nagtatapos dyan. Siyempre yan ay tatalian pa natin ng nylon para sa ganon ay maisuot natin dyan yung hapin na ating gagamitin.
Tinatalian na.
At eto at sinisimulan na ng aking tiyuhin.
Nakaubad pa po yung ating
Hawak ng si Dado. Dapat may kwan yun ay may buya.
saan?
Yung mag-asawa.
At hindi lang isa kundi dalawa ang ating pinataliang pamato para nang sa ganon kung sumabit man ito sa batuhan ay may reserba tayo.
Dapat space.
May 30,000 cash.
At nang matapos sa pagtali ay dumako naman tayo dito sa paggawa ng hapin. At eto nga at tinatalian na ng pambis ng aking tiyuhin.
50 pambis.
Ayan, kung makikita ninyo guys, ayun sinabit na yung pamato. Ayan, tapos na ang isa. Ngayon ang pangalawa naman. Dahil dalawa kami maghahapin nang sa ganon ay makarami kami ng huli.
Aling isda ang tira?
Yan pa.
Yeah. Sige, tabihan.
At siyempre, bago ang lahat, hindi dyan mawawala ang pamain nating isda na ito at hinihilab na natin. Ito ang gagawin nating pamain na magsisilbing panghuli natin ang isda na ating huhulihin.
Oo, napakaganda ng panahon guys. Inayunan tayo, makakapaghapin tayo ng maayos ito.
Baba na niyan ah.
So ito ang ating gamit na dadalhin. Ayan. Tapos ito, may mga dala tayong equipment. Nang sa ganun ay makapag-vlog tayo. Okay.
Ano dito mama? Good lang.
Para mga gamit. So ngayon, gusto nyo ba sumama sa aming adventure? Tara na't manghapin tayo ng gangat. So guys, ito yung mga kasama natin dito sa paglaot. Eto. So ayan guys, pupunta na tayo sa ating adventure, ang paglalaot ni Nibol.
Ninibol.
Mamaya, tatali pa sa buya.
Tayo mag-aapi ng gangat.
Kaya po, paparko pa dumadaan.
So kung mapapansin nyo guys, ayan yung ating ano, yung styro na yun.
Uy, yung barko.
Doon tayo pupundo. Ayan oh, yung styro.
Ano yun? Ano tawag dito?
So ayan guys, oh, yung styro na yan.
Hindi.
Oh ayan, yung styro.
Tali pa.
Ayan oh.
Tali pa yan.
Ayan, styro na yan, dyan tayo pupundo. Andyan yung mag-asawang bato sa ilalim. So dito tayo maghahapin.
Tali, tali.
Nakalulong. <coughs> Ano, dalawa na.
Yan, dito lang ya. Ay, puyo.
Tang ina, nagulo agad.
Puyo.
Aray!
Aray, aray, aray.
<laughs> Putek, nagulo agad tiyo.
Aray. Puyo. Magulo yan.
Ay.
Kaya agad ay.
Di pa na. Pilusok kay gulo agad.
Timba. Ay, akin pain. Dini.
Na.
Oh, yung puyo.
Hindi agad.
Sino anong hinasa niya? Kasi. Ay, akin na ito
Mat nga ni.
Huli guys.
pain. Pain natin.
<laughs> Yeah!
Doon yung pain.
Woohoo!
Hindi, balat lang. Ay, walang pain mo.
Ang sarap.
Bigay ko araw. Hindi magpatama ay.
Huli, huli. Huli tutoy.
Ayun o.
Huli na naman.
Gangat. Gangat lagi no.
Gangato. <laughs> Maliit.
Mauubos yung pain natin eh.
<laughs> Maliit.
Mauubos ang pain.
Hey. Ano pa natin ay?
Dapat mamaya-maya pa sana kita ay.
Bakit?
Para puro gangat sana
Aliwanag pa? Ano, ang galing. May
Ah, laki!
Ay, gangat.
Very big size.
Come on, tiyo. Hindi na yung pain ko.
Pain na natin. Yan, si Baba ng bato, si Barina gangat yan.
Hindi mo.
Huli tutoy. Malaki-laki huli. Ini. Si, malaki-laki.
Hila ka na.
Wow! Si Bad! Ay, nakatanggal pa! Ay! <laughs> Nakatanggal pa!
Ano ito?
Malas mo naman.
Adoy!
Ang malas mo naman.
Wala naman. Bakit hirang? Tumanggal yun. Klaseng sayawan yun. Huli na naman tutoy. Tingni.
Ano? Ano? Gangat?
Tumanggal pa yung isa. Sayang yun.
Ang liit.
Tumanggal pa yung isa.
Yung ano naman, yung kulay blue.
Guys, ah. Si Bad na
Yung kulay blue, tiyo.
Dalawa yun.
naman.
Dalawa. Oo, isa talaga.
Isa lang pala.
Adoy.
Ah, sa katawan tinama oh.
Hindi ka sa katawan tinama.
Ito po, wala sa bunganga. Sa katawan po tinama.
Oh, galing eh, tingni.
Ini, oh.
Ano yung ina ng videographer natin?
Ito po, sa katawan tinama.
<laughs> Okay na tayo.
Sa dami ng isda.
Oh.
Okay.
Ah. <laughs> Kapay-pay pa.
Tanggal natin. Nice.
Yan.
Ito ang tinama.
Tas tasi.
Sa dami ng isda.
Okay.
Ay, ito may balat.
Sorry guys, natanggal sa pagka-video.
Dapat ngayon pala sabi dapat.
Ako ang nahirapan, grabe kayo.
Diyan, upo lang dyan ganyan na.
Pa-chill-chill lang kayo ako.
Lambot. Dalawa lang.
Wala.
Yeah.
Steady mo lang dyan.
Wala.
Hindi na mo lang ipokus sa akin. Tayo magpasibad maigi dyan. Hindi huli, tutoy. Tingnan. Malaki-laki ito.
Kung malaglag yung cellphone ha.
Malaki-laki ito.
Uy, yeah.
Oh, gangato.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
<laughs> Gangato. Ay.
Anong mahaba?
Gangato na naman. Another one.
Si mama kaya? Ano kaya?
Wala tayong pain.
Huli na naman tutoy.
Ay,
Malaki-laki rin.
Gangat.
Galing ah.
Dalawa yan.
Ito, dalawa.
Dalawang gangato. <laughs> Dalawa guys ang ating huli.
yan.
Yes.
Isa pa, dalawa pa.
Wala.
Sa inyo po, anong tawag nito sa inyong lugar? Dito po sa amin, tawag nito ay gangat.
Gangat siya.
Napakasarap po ng prito nito, kaya saing sa asin.
Wala, kapasipad muna ako. Sige, sige, lagi lang.
Isa pa.
Anong ginawang sibad? Ay, naman, ba't nagsulambid ka na dyan? Wala.
Sa gilid yung agos.
Napunot. Pulupog na naman. Pulupog na naman. Ah, ba't wala?
Tayo pa.
Puro balat na lang yun. <laughs>
Okay siya, sa gaba niya.
Hindi ko. Hindi ko.
Ay, naku po. Huli. Chewy. Chewy, huli na naman.
Ayun na ito.
Gangat.
Huli na naman. Yes. Gangato.
Pain.
Ah.
Nice.
May pain. May balat yan.
<laughs> Nakakarami na tayo guys.
May balat. Patay na yan.
<clears throat> Wala nang pain guys. <laughs>
Tayo sasabit na.
Ito na lang guys yung pain.
Guys, wala nang pain guys. Puro laman na ito guys.
Hindi na.
<laughs> Adoy.
Aray! Putang na guys. Pati balat pare.
<laughs>
Aray ko. Putang na yan. May balat na yan.
Wala na ito. Tanggalan natin itong ano ito.
Sarap na yun.
<laughs> May huli naman. Kaysa naman sa wala. Pang ulam na din yan.
Wala nang ano eh, balat. <laughs> Ay sus.
Diyan, sa kabila. Hindi yung ano.
Sayang.
Aray, sisigal ito.
Magatira ka, Tiyo.
Bukas.
Nasa tayo na sa
Ako ulit ang vlogger.
Ay na si Bad. Ay na si Bad.
dito.
Hello?
Bata.
Huli na naman tutoy.
Ah, ano na eh.
Gangat. Gangat.
Huli na naman guys. Kaso wala na tayong pain guys. Oh, kita mo?
Ubusan ng pain.
Ay, wala nang pain.
Huli na naman guys. Wala na tayong pain guys. <laughs> Yun lang.
May habol tayo. Ay, huli pala. Kala ko may nahabol.
Yun lang. Sayang.
Bakit ito
Wala na tayong pain guys. Naubos na. Tuloy, pakikuha doon ay. Yun oh. Yung pain.
Ush.
Yun oh. Yun oh. Di na. Ang tapon.
Sako, sako.
Sayang. Kung marami pa sanang pain. Kaso wala na. May pampulutan na si Tiyo.
Grabe kayo. May jinbulag na
Wala pa eh.
Wala na.
naman si Tiyo.
Sa din eh. Baba.
Grabe.
Ay, sino ulit?
Ang dami sanang huli.
Ay, huli pala.
Kaso wala na kaming pain.
Huli pala yun, oh.
Pwede naman <laughs> yung pang-inom.
Ay,
Wala pa na rin.
Pwede.
ay,
Matabi na tayo.
Let's go na.
Kasi wala na tayong pain.
diba?
Kita kids.
Ay, tanggal ah.
Ayos ah. Ayos ah. Ay, wala.
Ay, ito yung aming huli.
Lagyan na rin. Lagyan na rin.
Oh, eto lamang. Wala na kasi kaming pain.
Dadi, lagyan na.
<laughs> Naubusan na.
Dini na.
Ang galaw na tayo.
Dini na.
Sayang. Oh, Tiyo.
Lalo na. Kaya mo yan.
Sayang to, Tiyo.
Asan ang dami?
<laughs>
Walang kasing dami.
Sayang. Kaso wala na tayong pain.
Kaya lulon.
Dulo na guys. Marami sana nating mahuhuli.
Kasi mana sa
So yan lamang guys ang ating adventure ngayong araw. At tayo naubusan na ng pain. Sayang. Marami sana nating mahuhuli. Oh, wala nang pain yung ating hapin.
tanggalin mo balat. Pagdiyan mo.
Ay, papakita ko sa inyo lahat yung aming huli ngayong araw.
Oh. Eto na. Lambot yung pain. Malambot.
Sayang. Kung marami sanang pain, marami sana nating nahuli.
Kaya, bukas.
So guys, ito yung nahuli namin, oh. Ayan, oh. Ang isda po ito kung tawagin ay gangat. Ano po sa lugar nyo ang tawag ninyo dito? Oh, ayan. Dito po sa amin, sa bayan ng Marinduque, ay ang tawag po nito ay gangat. Napakasarap na ulam niyan, guys.
Liit pati.
May malalaki tiyo ay.
Eh, may pag ganitong oras para kasi. Maraming pain, kanti. Dapat hinilab na yung kanina.
Ayos na.
Kaninang
Dito na may kidlat.
Hapin na yun.
Dito na magwawakas ang ating adventure. Dito na pa magtatapos ang ating adventure na paghahapin ng gangat. So shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Oops, kaway kaway.
Saan galing yan?
Kaway kaway muna guys.
Toy.
Oh.
Toy, saan galing yan?
Uwi na po tayo.
Nandiyan na yung na dati.
Ako ang cameraman.
Tapos na yung atin.
Nahirap na hirap.
Ay, atay. Pag nalaglag yan, magpaganyan-ganyan.
Pag binibidyohan ng aking ama.
Yan, pauwi na tayo.
Pag nalaglag yan ay na.
Kaya tayo mga idol.
<coughs>
Ayan. <laughs> Kaya tayo mga idol. Kaya muna, dandahan na. Lusot yung paa. Sige, good, good.
Ano masasabi mo sa ating adventure?
Okay na okay, okay na okay ang adventure namin.